Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Trixie, patatahimikin ni Atty. Alon matapos malaman ang koneksyon ni Patricia at Atty. Alon. Alamin natin. Welcome back sa aking channel, mga kaganapan sa Lilet Matias. Matapos ang mga tensyon na nagsimula sa insidente sa kaarawan ni Ramir, nagpatuloy ang mga pagsubok at misteryo sa buhay ni Lilet at ng kanyang pamilya. Nagsimula na ring magduda si Trixie kay Patricia nang mapansin niya ang mga hindi pagkakatugma sa mga sinabi nito tungkol sa paghulog ng chandelier. Habang si Lilet ay patuloy na nagtitiwala kay Patricia, nagiging mahirap na para sa kanya na isantabi ang mga hinala ng kanyang tinang Ses. Ang pagtuklas ni Trixie. Isang araw, habang nag-uusap si Trixie at Patricia sa bahay, hindi nakaligtas sa mata ng anak ni Patricia ang mga hindi kapani-paniwalang paliwanag ng kanyang sariling ina. Sa isang pagkakataon, nadulas si Patricia at inamin na hindi niya talaga nakita ang nangyaring paghulog ng chandelier. Kahit nasa kanyang mga pahayag sa mga pulis, sinabi niyang malapit siya sa pinangyarihan. Agad itong napansin ni Trixie, kaya nagsimulang magduda siya sa mga motibo ni Patricia. Nagkaroon ng pagkakataon si Trixie na tanungin ang kanyang ina ng diretso. Ngunit pinili ni Patricia na magpalusot at magsinungaling sa sarili niyang anak. Sinabi ni Patricia na nagpanik lang siya at hindi na niya naalala ang mga detalye dahil sa kaguluhan na nangyari. Subalit hindi nakumbinse si Trixie. Lalo niyang naisip na may itinatagong lihim ang kanyang ina. Si Trixie at ang pagtuklas ng katotohanan. Habang iniisip ni Trixie ang mga bagay na ito, nakuha niya ang isang pagkakataon na makausap si Atty. Alon. Naramdaman ni Trixie na may mga bagay na hindi nagpapakita ng malinaw na larawan at nagsimula siyang magtanong kung may kinalaman ba ang kanyang ina na si Patricia at ang mga plano ni Atty. Alon.
Walang ibang tao na may kasalanan kundi si Patricia mismo. Kaya nagsimula ng magduda si Trixie sa mga tinutukoy na sitwasyon. Pagkakaroon ng bago at matinding pagdududa. Isang araw, habang abala si Patricia sa pakikipag-usap kay Atty. Alon, si Trixie ay patuloy na nagtatanong at pinag-aaralan ang mga detalye ng insidente. Pumunta siya sa bahay nila Ramir o pumunta siya sa bahay nila Lilet upang makausap ang kanyang ate at malaman ang kanyang opinyon. Nagulat siya nang malaman na si Lilet ay nagsasabi ng mga saloobin na nagsasabing hindi siya nagdududa kay Patricia at pinipilit niyang maniwala na wala talagang masamang layunin si Patricia sa kanya. Sa kabila ng lahat ng ito, nagpasya si Trixie na suriin ang mga nangyari sa kaarawan ng kanyang ama at tinanong ang mga ibang tao sa party. Nalaman niya na mayroong mga hindi nagtutugmang kwento tungkol sa pagkakahulog ng chandelier. Dahil dito, nagsimulang magtanong-tanong si Trixie at mas lalo niyang napansin ang mga palusot ni Patricia. Lalo pa niyang pinagtibay ang kanyang hinala na may kinalaman si Patricia sa insidente. Ang pagbabalik ni Eira at Atty. Alon. Samantalang si Trixie ay patuloy na nag-iisip tungkol sa mga nangyari. Nagbalik naman si Eira, ang nakababatang kapatid ni Lilet. Tinutulungan ni Eira ang kanyang ate at isang araw ay nagdesisyon siyang makipagkita kay Atty. Alon upang pag-usapan ang kanyang plano tungkol sa kasal nila. Sa kabila ng mga pangambang bumabalot sa kanila, nagsimulang magduda si Eira kay Atty. Alon matapos niyang marinig ang tungkol sa pag-uusap nila ni Patricia. Nagtaka siya kung bakit tila may koneksyon ang abogado sa lahat ng mga nangyari. Ang paglabas ng mga lihim. Habang nagsasalita si Patricia at Atty. Alon sa kanilang lihim na usapan, nagsimula ng magkaalaman ang kanilang o ang ilang mga bagay tungkol sa kanilang relasyon at mga plano. Hindi inaasahan ni Atty. Alon na magtangkang mang-intercept si Trixie ng tawag mula sa kanya, kaya't nabulgar ang mga usapan nila.
Kasabay nito, nagsimula nang mag-alala si Patricia na baka matuklasan na ang mga lihim nilang dalawa ni Atty. Alon. Pag-usbong ng mga pagdududa. Dahil sa mga sumusunod na kaganapan, mas lalong naging masalimuot ang sitwasyon. Ang mga lihim ni Patricia at Atty. Alon ay patuloy na nagiging sentro ng kwento. At si Trixie ay mukhang malapit nang matuklasan ang kanilang mga kasinungalingan. Hindi rin nakaligtas ang mga pagkukulang ng mga tauhan ni Patricia, tulad ni Paco at Vivian, na nagdudulot ng mga tensyon at galit mula kay Patricia. Kung magpapatuloy ang mga susunod na pangyayari, malamang na maraming magbubunyag at magkakaroon ng mga pagbabagong magpapabago sa lahat ng relasyon ng mga tauhan sa kwento. Sa huli, malalaman ni Trixie na hindi na kayang itago pa ang lihim ng kanyang ina na si Patricia at Atty. Alon. Magiging mahirap para kay Lilet na tanggapin ang lahat ng ito. Ngunit tiyak na ito ang magiging susunod na pinakamalaking pagsubok sa kanyang buhay, ang malaman ang katotohanan tungkol sa kanyang pamilya at ang mga tao sa paligid niya, lalong-lalo na ang maskara na bumabalot o nakatakip mismo sa mukha nitong si Patricia. Dahil nga pinaniniwalaan na ni Lilet na mabait na at tanggap na tanggap na siya nitong si Patricia. Ang hindi nga lang alam ni Lilet, tama ang lahat ng hinala ni Tinang Ses dahil kahit kailan ay hindi pa nga ito nagkakamali sa lahat ng kutob na sinasabi niya dito kay Lilet. Totoo lahat ng sinasabi ni Tinang Ses na nasa panganib ang buhay niya kapag kasama itong si Patricia. Dahil palabas lang lahat ni Patricia ang pagiging mabait niya kay Lilet upang makuha ang loob nito at hindi siya iwan nitong si Ramir. Yan nga ang mga kaganapan at mga dapat nating abangan dito sa Lilet Matias. Kung gusto nyo pa ng mga ganitong klaseng video ay mag-subscribe at i-like itong video na to. Maraming salamat po.